Ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Magandang pinagpalang araw po muli sa bawat isa po, lalo na po sa ating mga minamahal na taga-subaybay dito po sa programang Araw-Araw na Pagpapala. Tayo po muna ay dumulog sa hapagkainan ng panalanginan ng ating Diyos na napakabuti. Sa makapangyarihang pangalan mo, Diyos Ama, Anak at Espiritu Santo, kami po ay patuloy na dumudulog sa iyo, nagpapasalamat sa buhay, kalakasan, pinagkaloob niyo po sa bawat isa, maging sa amin pong mga minamahal na nanonood at patuloy na nagtitiwala po sa iyo dito sa programang Araw-Araw na Pagpapala. Patuloy, dalangin ko, Panginoon, patuloy mong pagkalooban ng kalakasan ang bawat isa po sa amin. Higit sa lahat, nag-uumapaw na kagalakan at pag-asa. Patuloy na nagtitiwala sa iyong kapangyarihan na kailanman hindi po ninyo kami bibiguin sa aming mga hinaing sa iyo, nagmamahal na Diyos. Ito po ang aming sama-samang panalangin sa makapangyarihang pangalan mo, Ama, Anak, at Espiritu Santo. This all we pray in Jesus' mighty name. Amen. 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 Nais ko pong ibahagi sa inyo sa araw na ito patungkol po sa aklat po ng Mateo chapter 6 verse 33. Alam na po natin ito, subalit madalas naman po iba-iba ang revelation o iba ang mga mensahe na ipinahatid sa atin ng Panginoon. Maging sa aklat po ng Kawikaan o Proverbs chapter 3 verses 5 and 6. Sabi po sa Matthew chapter 6 verse 33, pinamagatan ko po itong Trusting the Presence of God. Yung pagtitiwala po sa banal na presensya ng ating Diyos. Sabi po sa Matthew 6:33, ngunit higit sa lahat ay bigyang halaga ninyo ang kaharian ng Diyos at ang pamumuhay ng ayon sa kanyang kalooban, at ibibigay niya sa inyo ang lahat ng mga bagay na ito. Sabi po, seek first the kingdom of God and His righteousness, and all the things shall be added unto you. Lahat po ng mga bagay pagkakaloob sa atin. Ang paghahanap po ng presensya ng Diyos ay paghahanap po ng isang napaka-importanteng bagay.
Hindi ka titigil hanggat hindi mo ito natatagpuan. Anong bagay po ba sa atin? Minsan, hindi naman masyadong importante, pero grabe ang ating pagpapahalaga sa paghahanap. Yung halos mabaliw ka sa kahahanap na hindi ka titigil hanggat hindi mo nakikita. Hanggat umiyak ka pa sa kahahanap dahil hindi mo matagpuan. Nawa po, maging ganun din yung ating paghahanap sa kaharian ng Diyos. Paano po bang paghahanap sa kaharian ng Diyos at ang kanyang kabutihan o yung righteousness, the kingdom of God and His righteousness, na kung saan man tayo tutungo ang kaharian ng Diyos, maging sa ating tahanan, naghahari po ba ang Panginoon sa kalagitnaan nating bilang isang pamilya? Naghahari po ba ang Panginoon? Sa kalagitnaan bilang mag-asawa, naghahari po ba ang Panginoon? Maging sa ating mga mahal sa buhay, naghahari po ba ang Panginoon? Kumusta na po kaya ang paghahari ng Panginoon sa ating mga buhay? Maging tayo bilang mga empleyado sa ating mga opisina, naghahari po ba ang Panginoon sa ating isip at puso? Nakikita po ba ng ating mga kasamahan sa hanap buhay na tayo ay may paghahari ng Diyos sa ating buhay? <clears throat> Excuse me po. Mahalaga po kasi yun. Maging sa ating gagawin, hindi lang sa paghahari, dapat po yung righteousness na tinatawag. Yung righteousness po, yung kabutihan ng Diyos, ang nakikita po sa atin, if we are seeking the kingdom and righteousness of God, ang naghahari po sa atin ay ang puso ng Diyos na siyang nagbibigay sa atin ng buhay. Hello? Patuloy po nating hahanapin ito upang maranasan po natin ang kapayapaan, maranasan natin ang mga tunay na pagpapala ng Diyos. Hindi po natin hinahanap maging saganang para sa ating sarili po lamang. Higit sa lahat, maging hinahanap po natin ay makapagbigay, kaluguran po tayo sa nagbigay o nagpahiram ng ating kalakasan. Walang dili iba kundi ang ating Panginoon. Maging sabi po sa Proverbs chapter 3 verses 5 and 6, sabi po rito sa aklat po ng Kawikaan, Kabanatang 3, talatang 5 at 6. Sabi po rito, Sa Diyos ka magtiwala, buong puso at lubusan, at huwag kang mananangan sa sariling karunungan. Sa lahat ng iyong gagawin, siya'y iyong alalahanin upang ika'y patnubayan sa iyong mga tatahakin. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways, acknowledge Him, and He shall direct your path. Nakakalungkot po, marami po sa atin pag pinagsama po yung Matthew 6:33 at Proverbs chapter 3 verses 5 and 6. Nakakalungkot po, marami po, maging sa mga membro ng pamilya. Pag nagkaroon na ng hanap buhay ang anak, sa una, pag wala pang hanap buhay, talaga naman, ang pag-aasikaso po natin, hello mga nanay, tatay, di po ba? Ganun na lamang ang ating pag-aalala. Pag-iintindi yung ating malasakit sa ating mga anak. Okay naman po, dapat lang naman po yun. Subalit na nakakalungkot po, pag may trabaho na, minsan sumasagot na sa atin. Iba na, may boses na. Ibig pong sabihin, may boses na, may kayabangan na. Parang ang nangyayari, ikaw na ngayon ang pinapakain. Nakakalungkot po. Hello mga anak, hindi naman po lahat, wala po tayong against doon. Pero may mga ganun pong minsan na mga anak, lalo na yung mga kabataan na sa kanyang kamurahang edad, kumikita na, iba na ang kanyang pakikitungo sa kanyang magulang. Hindi lamang po yun. Yung iba, wala pang hanap buhay. Napopromote sa eskwela, mga medalya, sobrang dunong, sobrang galing. Pagdating sa bahay, ang magulang ay nalalapastangan na rin. Sabi po ng Panginoon, magtiwala po tayo. Huwag tayong manangan sa sarili nating kaalaman sapagkat ang karunungan po natin, huwag nating kalilimutan, mga anak, sa Diyos po ito nanggaling. Hindi po ito sa ganang sarili lang natin. Kaya ang sabi po ron, huwag tayong magyabang, huwag tayong magtiwala. Hindi masama ang meron kang dependency o yung pagsasanib mo o yung pagsasalig mo sa iyong karunungan sarili. Pero higit sa lahat, magtiwala po tayo sa karunungan na nagmumula sa Diyos. Magpasakop po tayo sa karunungan na nagmumula sa Diyos. Lagi natin siyang kukonsultahin sa pamamagitan ng pananalangin. Konsultahin po natin ano ba ang kalooban ng Diyos sa ating ginagawa sa bawat sandali ng ating buhay na ginagawa bilang estudyante, bilang anak, bilang kaibigan, bilang miyembro ng pamilya.
Tingnan po natin, tayo po ba ay hindi lumilihis sa tamang aral? Nakakalungkot po. Marami po kasi pag napagkalooban ng karunungan, nawawala na po sa hulog. Sabi nga sa salitang dito po sa sekular, nawawala sa hulog o nawawalan na sa tamang dapat niyang lakaran o yung values ng buhay. Ingatan po daw natin. Huwag nating pananganan yung ating sariling katalinuhan at sariling karunungan. Sa halip, magtiwala po tayo sa Diyos na may pahiram, na may bigay ng lahat. At pag ating kinonsulta ang karunungan na nagmumula sa Panginoon, anong sabi niya po? Sa verse 6, sabi po, no? Chapter 3, verse 6 ng Proverbs chapter 3, sa lahat ng iyong gagawin, siya ay alalahanin o sasangguniin upang ika'y patnubayan sa iyong tatahakin. Kita po natin, ano? Upang patnubayan. Eh kung baligtarin po natin, hindi natin sinangguni ang Diyos, natural, walang patnubay. At karamihan po, kung yung mga nagmamaneho po ng sasakyan, kung walang ilaw yung sasakyan natin sa gabi, ano po kaya? Hindi natin makikita yung dadaanan natin, di po ba? Maaari tayong mapahamak. Ganon din po sa ating buhay. Kung wala ang gabay o liwanag na nagmumula sa ating Diyos, mapapahamak po tayo sa ating buhay na tinatahak. Lagi po tayong magpasakop sa karunungan na ipinagkaloob ng Diyos. Huwag po tayong maging palalo, magpasakop, maging mapagpakumbaba po tayo mentras tayo ay pinagpapala ng karunungan, hindi lamang karunungan, maging material at pinansyal na pagpapala. Magpakumbaba po tayo, magpagamit po tayo sa Panginoon, sa mga ministeryo, sa gawain, sa pagpapalawig ng kaharian ng Diyos dito sa lupa, sa mga churches po. Marami pong mga pangangailangan sa ating pong simbahan. Tumulong po tayo. Gamitin po natin yung pong ibinigay ng Diyos na kayamanan sa atin. Ipagamit natin sa Panginoon. Tandaan po natin, sabi din sa Bible, God loves a cheerful giver. Mahal ng Diyos ang mga taong tumutulong na may kagalakan ang puso. No? Kasi iba po pag tumutulong, nililista. O, ako nagbigay niyan, ha? Ako, ano, sa akin galing yan, ha? Wala pong masama, pero hindi po ganon.
Maging sa Bible, sinabi din po, yung ginagawa ng kaliwang kamay, huwag mo na ipaalam sa kanan. O yung ginagawa ng kanang kamay, huwag mo ipaalam sa kaliwa. Ibig sabihin, kung may ginagawa po tayong mabuti, lalo na para sa kaharian ng Diyos, o pagtulong sa ating kapwa, huwag na po daw natin ipagsabi, huwag na po daw natin ipagmakaingay. O walang masama, ikwento mo. Sabihin mo, sa pagpapala ng Panginoon, ipinagkaloob ng Diyos, may natulungan po ko. Ganon po yung mga patotoo. Pero kung atin pong ipapatotoo, meron akong tinulungan. Kawawa naman, eh, tinulungan ko. Eh, dapat po, ang malulugod sa ating patotoo ay ang Panginoon na nagbigay ng lahat sa ating buhay. Nagbigay ng ating buhay, nagbigay ng karangyaan, nagbigay ng material, physical, mental, emotional na pagpapala. Maging material, financial na pagpapala. Sa Diyos ang lahat ay nagmumula. Maging maano po tayo sa Panginoon, sa lahat ng mga material na pinagpapala ng Diyos, maging ano po tayong tinatawag na proper steward, yung stewardship, yung pamamahala po na <laughs> maging maayos. Salamat po sa Panginoon. At sa kahulihan po, muli, nais ko lang ihatid sa bawat isa ang mensahe po ng paghahanap ng kaharian ng Diyos ay yung pagiging kalugod-lugod sa harap ng Diyos ang ating ginagawa. Higit sa lahat po, dapat sa ginagawa natin, Diyos po ang nalulugod. Siyempre, malulugod din tayo, pero dapat po una sa lahat, hanapin natin ang kaluguran ng Diyos, yung pagtulong sa kapwa. Sino po ba yung kapwa natin? Yan, yung katabi mo, asawa mo, kapatid mo, mahal mo sa buhay, kapitbahay mo. Ibahagi po natin ang salita ng Diyos upang malugod ang Panginoon po sa atin. Lalo na po yung mga mananampalataya. Hello? Yung hindi pa po mananampalataya, bahagian natin ang salita ng Diyos upang malaman po nila na sila din po ay mahal ng Diyos. Nais din po ng Diyos na sila ay magkaroon ng kaligtasan sa kanilang mga buhay. At yan po pinakamagandang regalo sa isang tao, sa isang minamahal. Mairegalo natin ang salita ng Diyos na magbubunga ng pagpapala ng kaharian ng Diyos o buhay na walang hanggan kung kilalanin nila ang paghahari ng Diyos sa kanilang buhay at tanggapin ng Diyos bilang Panginoon at tagapagligtas ng kanilang mga sariling buhay. Maraming salamat po. Tayo po'y dumulog muli sa pananalangin.
Maraming salamat po, makapangyarihang Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo, sa iyo pong tinuran na gintong buti na salita ng buhay ng pangaral. Na hanapin po namin ang iyong kaharian. Hanapin po namin ang paghahari mo saan man kami tutungo, Panginoon. Lagi po naming aasamin ang paghahari mo sa bawat lugar, sa bawat sitwasyon, sa bawat oras, maging sa aming bawat pagsasalita. Ang iyong puso ay hangarin po namin na maging puso po namin. At ang iyong pagmamahal, maging pagmamahal po namin sa aming kapwa. Magkaroon po kami ng compassion. Higit sa lahat, magkaroon po kami ng lakas ng loob na maihayag po namin ang iyong gintong salita ng buhay na nagbibigay pag-asa, na nagbibigay ng kapayapaan, na nagbibigay ng buhay na walang hanggan sa mga tao na sa aming kapaligiran. Salamat po sa araw na ito sa iyong mga salita. Salamat po sa pag-aaral na ipinagkaloob mo sa amin. Nawa ay natuto muli bawat isa sa amin, maging ang aming mga minamahal na taga-subaybay. Dalangin ko po, Panginoon, anuman ang kanyang pangangailangan, karamdaman, Panginoon, spiritual, physical, mental, emotional. Dalangin ko po, kayo po ang patuloy na tutugon po nito. At sinabi niyo, Panginoon, ang lahat ng lumalapit sa iyo ay hindi po ninyo itinatangi kailanman. Lahat ng lumalapit sa iyo ay pinagkakalooban mo ng mga pagpapala na nagmumula sa iyo. Higit sa lahat, ang mga taong lumalapit sa iyo na nagpapakumbaba at hinahangad ang iyong kaharian dito sa lupa. Maraming salamat, Panginoon. Ito pong amin sama-samang dalangin sa makapangyarihang pangalan mo, Diyos Ama, Anak, at Espiritu Santo. This only pray in Jesus' name. Amen at Amen. Maraming salamat po. Naway patuloy tayong nabigyan muli ng panibagong kalakasan ng Panginoon. Huwag po kayong bibitiw. Palagi po tayong sumubaybay dito sa programa ng Araw-Araw ng Pagpapala upang tayo po ay patuloy na bigyan ng kalakasang espiritual, pag-asa ng Panginoon sa ating pang-araw-araw na buhay matagumpay. Maraming salamat po. Huwag mong kalilimutan, kapatid, kapag Diyos ang iyong inuna, wala ka nang hanapin pa. Hanggang sa muli. Bye-bye!